Ayan. Pag ganyan yung aso ko, na aso namin na nakatingin sa ano. Ayan. Gusto magpahawak lang yan eh. Storm! Storm! Pasok! To. Gusto mo, nakatali ka eh. Sige. Storm! <laughs> Diyan ka lang. Hirap kasi pag nag-aaway-away kayo eh. Ah, Gaspar. Ah, gusto, gusto, pag ganyan yung itsura niya, gusto niya magpa-ano siya, magpa, magpa, ano. Ayan. Ikaw naman, nakakagulat naman yung tahol mo eh. Hmm? Gusto niya magpaano, magpahawak ng ano niya. Hmm. Pag ganyan na, parang akala mo nagpapaamo, kaawa-awa eh. Ano, Gaspar? Ha? <laughs> Itsura mo. Hello! So, pag nagla-live ako, si sana yung mga nag-subscribe na napanood ako sa live, hindi ko kasi alam kung ano, uh, kung ano yung i, uh, ano ko, i, i-open up ko sa aking live. Pero ang mostly kasi pag nagla-live kasi ako, pag nagwe-weather update o kaya pag wala akong ginagawa, ayan. Ayan. So, hindi ako sanay makipag-usap kasi sa ano, sa live video kung anong ano anong ano ko. Parang ah, parang ano kasi nag-i-storytelling kasi ako eh. Minsan pag nararamdaman ko parang nag-i-storytelling ako. Susugat yan ah. Ah, pag uh, medyo nag uh, sabay kasi yung malamig na panahon, umuulan, tapos nag-open ako ng aircon, tapos yung parang nilalamig ako, tapos mainit yung katawan ko, ayan, sumasabay, nagtutubig siya. Pero uh, na ano, uh, ganito siya lagi, sore, so uh, cold sore ang tawag nito, cold sore. Pero pag inanuhan mo siya ng mainit, uh, kinompress mo siya ng mainit, so siya, gumagaling siya. Kaya kailangan mo agapan ng ano, ng anuhan mo siya ng mainit para hindi siya ano. Minsan kasi masakit siya, tapos makati. Eh, pero masakit siya, mostly talaga masakit siya. Pag yung umaano siya, yung namumutok-mutok na siya. Ayan mga guys, ah, uh, pasensyaan nyo na kung nangiiwan ako sa ere pag sa live ah. Uh, hindi kasi hindi ko kasi alam kung paano makipag uh, uh, mag uh, mag-comment o mag-ano sa aking live videos. So nagwe-weather check check uh, nagwe-weather uh, update ako kanina sa labas. Ay, nakaupo ako kanina dun sa labas eh. Nagwe-weather update ako.
Ayan. Chine-check ko kasi yung ano. Ayan yung anak ko. Tambayan nila sa taas. Ayan. Hindi ko na inano, in-video yung nirecord yung ano, kasi pumasok yung anak ko. So, sabi ko sa kanya, huwag niyang gamitin electric fan, kasi hirap kasi brown out. Eh, paano pag nag-brown out tapos hindi mo ma-charge kaagad? Eh, paano pag tuloy-tuloy yung brown out? Ganito kasi yung panahon, hindi, eh, wala akong tiwala sa Maselco eh. Uh, hindi mo alam kung hanggang anong oras yung brown out. Baka magtuloy-tuloy o ano. Tapos, syempre, may bagyo, baka reason may naputol o may na, naputol na wire. O, di ba? Pag may naputol na wire. Ayan, yung mga nag-comment kanina dun sa ano. So, hindi kasi sila, hindi kasi siya mag-a-appear sa ano, sa comment section. Uh, hindi ko siya makita. I-check ko sana yung YouTube channel nila kung uh, isa rin silang content creator na nanonood or nanonood lang. Isusubscribe ko sana, tapos makikinood din ako sa kanila. Kaso hindi ko makita. Tapos yung Lewis Whitey na binanggit ko dun sa ano, at saka may Maria Lopez, nakita ko dun sa mga comment. So, tinatry ko talagang i-ano. Hanggat, uh, ano kasi may, ano kasi ako, yung problema na ano, na, ako, halimbawa, once na uh, minima, minima, minemorize ko kasi siya, nakakalimutan ko siya. Tapos pag, eh, halimbawa yung tao na nakita ko, isang beses ko lang siya nakita, so parang wala lang, parang di na, kumbaga isang beses ko lang siya nakita, tapos daan-daan lang siya ng maraming beses. Pag hindi ko kasi siya nakakausap o natititigan ng matagal, uh, ano, uh, hindi ko talaga siya matatandaan kahit na ano, kahit na ilang beses ko na siyang nakikita, hindi ko talaga siya matatandaan. Parang umano lang, parang yung ganun, mag-search ako ng pangalan. Kanina kasi, nag, uh, ano, nag-check ako ng Lewis Whitey, tapos yung bench, ano, eh, tinignan ko kasi yung picture sa comment kasi, magkaiba kasi yung mga lumalabas. So, yung picture naman nila na ano, hindi naman yun. Sabi ko nga sa isip-isip ko, parang hindi naman to. So, hindi ko kasi makita yung comment na eh. Hindi na siya nag-a-appear kasi. Ewan ko lang kung ano yung ano, pag yung sa ano, sa live. Tapos bakit hindi ko na nakikita yung appearance ng mga ano, ng, uh, ng comments. So, hindi ko na makita yung mga comments. So, mamaya i-check ko ulit. Ah.